Hi guys! Good morning, good morning. Time check, eleven twenty-five. Malapit nang mag-lunch. Nanguha ako ng mangga doon sa puno. Kumuha. Isa lang yung pinitas ko guys. Isang tumpok ito pero isa lang yung kinuha ko. Kasi baka maunahan na naman ako. Swerte nung ano, makakakuha nun. Hindi ko inubos. Marami kasi. Ako lang naman ang kakain. Kakain tayo ng mangga. Manggang hilaw. I-match natin dito sa bagoong guys. Ang sarap nitong bagoong na to eh. Barrio Fiesta. Pag nagprito ako ng ano, ng isda, ng tilapia, kaya kahit anong piniritong isda, masarap ito guys, tadtarin. Lagyan ng sibuyas na tinadtad din, kamatis. Kahit mahal ang kamatis kung gusto mong kumain, nakakabili ka kahit isa. Tapos, lagyan mo ng bagoong na ito, bagoong alamang. Ang sarap. Tapos, piniritong isda. Bagong pritong isda ah, guys. Masarap yung bagong prito. Pahihinog-hinugin ko muna ng konti yun kung hindi nila makikita. Pag nakita nila, pag may sumilip doon, wala, hindi yun makakaligtas yung mga ibang ano. Doon ito sa may garden ko guys. Tikman natin. Mas masarap kasi ito pag may, masarap ito pag medyo manibalang. Pero gusto natin kumain ito kaya kumuha ako ng isa. Isa lang yung pinitas ko, pinakamalaki. Ito yung pinakamalaki eh. Kasi mauunahan na naman ako. May nanguha na nga eh. Hindi lang siguro nakita yung nasa medyo mababa. Kaya-kaya kong abutin eh. Eh, ang liit-liit ko. <laughs> Naka, nakalundo siya guys. Nakalundo. Kaya hindi nila nakita. Tsaka nata, natatabo, nahaharangan ng puno ng langka. Kaya hindi nila, sana hindi nila makita. So kakain tayo ngayon ng mangga. Mamaya na ako kakain. Pinapainit ko pa yung ulam ko.
Yung isa, yung asawa ko hindi naman kakain ito. Masyadong pihikan yun, maarte. Naiinis ako minsan, ma. Kaartehan sa kinakain eh. Lahat bawal. Hindi, wag na siyang kumain para walang bawal-bawal. Di ba guys? Ganun lang yun. Pag mag-iinarte, wag na kumain. Eh lahat ng kakainin bawal eh. When Sunday, kinalat mo na naman. Good luck. Kaya ko kaya itong ubusin. Crunchy, crunchy pa to guys. Crunchy. Asim. Asim. Masarap to pag maniba lang eh. Hindi na siya gaano maasim. Hindi pa nabubuksan tong bagoong na ito eh. Ay. Nagpapainit ako ng ulam namin. Hindi pa, hindi pala naka-on yung ano. Ay. O, kailangan palang March. Buksan natin. Ayan. Wow. Kuha tayo na gaya, lagayan ng ano. Haluin natin para mapunta sa ilalim yung oil. Para hindi naman madry yung ilalim. Lunch time na guys, eleven thirty na. Ayan.
Kailangan to yung kutsara yung isasawsaw natin dito sa ano, panghahalo para hindi siya masira. Tapos, ayan guys, oh. Ew. Sarap, diba? Masarap ito sa binagoongan na karne. Ito ang gagamitin na bagoong. Tikman natin guys. <clears throat> Mmm. Sarap. Tara guys. Pero pag marami kang kinain ito, mangingilo rin yung <laughs> Mm-hmm. Masarap talaga pag bagong pitas yung ano, mangga. Mamaya papakita ko sa inyo mamaya, bibidyohan yung, hindi ko lang na, nabidyohan eh. Hindi ko kasi ina-expect na mapupunta ako doon. Mamaya bibidyohan ko yung mga bunga ng ano. Mababa lang siya guys, doon sa may parking area. Doon yung garden ko eh. Ma- hindi ko na naasikaso yung garden ko. Madamo na. Mm-hmm. Sarap. Mm. So yun lang guys. Mamaya, videohan ko yung kinuhaan ko. Thank you so much for watching. Love you all. Mwah. Bye.